Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang kakaiba pong reaksyon ng isang Aldenrichards dito po sa mga pahiwatig ni Maine Mendoza recently online. Natanong po kasi si Alden, ano, bago po siya tanungin ng tungkol kay Kathryn Bernardo, siya po ay natanong patungkol kay Maine Mendoza. Bakit nga ba tila nanlaki ang mga mata ni Aldenrichards? At ano nga ba yung mga pahiwatig na yon? Pag-uusapan natin ito po mga pahiwatig ni Maine na ganyan, lalong-lalo na yung sa haircut daw po niya di umano, na kahit na sino, eh pwedeng maging in character talaga no, yung kanyang, yung hulma ng kanyang uh, panibagong uh, gupet. Okay? Hindi rin po mawawala sa mga pag-uusapan natin, ano, ito pong nagsasabi na araw-araw daw pong bumibisita itong si Aldenrichards sa bahay daw po nitong si Kathryn Bernardo kapag wala daw po silang taping ng Pulang Araw. Sino ba nagpapalaganap niyan? Si Cristy Fermin, na siyang may pangalawa na naman pong nagsampa ng kaso sa kanya dahil po sa cyber libel at sa fake news. Nung una po ay si Bea Alonzo, hindi po ba? At recently lang po, hindi ako nagkakamali, kani-kanina lamang po, ay ito naman pong sila Sharon Cuneta at saka po itong si Kiko Pangilinan, ano? Siya po, sila po yung nag, uh, file ng panibagong cyber libel, cyber libel case, ano? Dito naman po kay Cristy Fermin. At yun, yun yung taong yun na pinaniniwalaan po ng mga, uh, ng mga uh, Army fans at mga one-sided Maine fans at saka, at saka mga Alden, uh, Alden, na, ng mga Alden fans, no? Sila po yung naniniwala doon po kay Cristy Fermin. Gaano nga ba kalehitimo yan? Gaano nga ba kalegit yan? Yan yung pag-uusapan natin. At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. Pasensya na po, ano? At uh, alam niyo naman pong nangyari kay Lola Granny. Uh, hindi ko ho siya maiwanan. Kaya ngayon lang po tayo nakapag-update. Uh, unahin po natin sa mga komento natin, ano? Ito pong si Miss uh, Marie, uh, Marie Marieta Ohoy, sabi niya rito, Hello Mister Pinas, masaya ako na madalas ka na pong mag-update. Sana wag niyo pong iba siya mga sasabihin. Nako, nabati ho yung inyong mga sinabi. Gusto ko lang po i-share ang feelings ko sa mga nangyayari ngayong naniniwala ako na happy naman talaga si Alden. Ewan ko lang kay Maine, ano, si Alden kasi sobrang happy siya dahil sa dami ng mga achievements niya. Ang dami niyang commercials, may pelikula, may pelikula yan, no? May teleserye.
At higit sa lahat, meron na siyang special someone at yun ay si Sakang. No, kita naman sa mga kilos nila na meron talagang uh, something sa kanila. Sinabi na po ng isang vlogger na inamin daw po ni Mama Ten, everyday daw pong nagpapadala si Alden ng flowers sa mga uh, mga pagkain at uh, uh, kung sabi po ano pa ano pang ibig sabihin, ano, at uh, yun nga po, no. Ito ho yung isa po sa mga uh, pag-usapan din natin, ano. Uh, alam niyo naman dito pagdating sa pagpili ng comments, hindi yung laging sa positive side or negative side, ano. Siyempre, ito nga po, um, bukod nga po sa mga vloggers na nagpapakalat ng mga ganyan, isa na nga rin po sa nagpapakalat ng, ng ganyan, ano, ay si Cristy Fermin. Mamaya po, ipapaliwanag natin kung bakit kinakailangan niyo pong maging mapanuri sa lahat ng bagay. Okay? Pag-usapan natin yan maya-maya. At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Doris Latupan. Ang sabi niya rito, how I wish na diretso ka na sa lug- uh, lugar na may rehas, Lucifer Min, no? Di ka pa nga uh, tapos kay Bea Alonzo, ayan ka na naman, nagdadagdag ka na naman ng panibagong uh, invention. F Y I, baka ikaw ang kailangan ng psychiatrist. Uh, team, uh, timaan na, na ang utak mo, tinamaan na ang utak mo sa paggawa-gawa ng fake news, ano? Uh, matakot ka sa Diyos, you're not getting any younger, malapit ka nang mag-expire sa mundo, wag mong uh, iligaw ang katotohanan sa sagot ni Alden just to cover up whatever, ano? Basta kaming mga True-Blooded AlDub Nation, gamay ang uh, ganong sagutan ni Tisoy. Correct ka dyan, Mister Pinas. Alam, alam na di na may nanalo na, nasabi na ni Boy Dulas, este ni R J pala ang katotohanan. Of course, private ang tanong sa kanya, sinagot lang niya ng tama, di ba? At uh, tama po kayo dyan, Miss Doris Latupan. Uh, wala naman pong maga- wala naman pong magagawa ito pong si Lucifer Min kung hindi na rin talaga siya pinaniniwalaan dahil po sa sa sandamakmak na pong uh, uh, kaso na inihahain po sa kanya dahil nga po sa paulit-ulit na paggawa ng mga fake news. Mamaya, idetalye natin yan. Para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mister Pinas, dapat ang queen of all lies ang magpatingin sa doktor. Di siya kakasuhan ng cyber libel ni Bea Alonzo kung uh, wala siyang uh, diferensya sa utak, di ba? Ang mga dudangers ay hindi belong sa fandom. Mahihina sila. At madaling utuin, in short, mga uto-uto. Nako, napakarami pong <laughs> ganyan. Napakamaraming, napakarami pong ganyan, Miss Gina Torrico, ano? Yung uh, man- manonood, makikinig lang sa mga unverified vloggers, sa mga vloggers na ngayon lang po sumulpot, ano? At uh, sa, sa social media, di ba? Sa, sa mga taong may hawak at may control ng mga balita, doon lang sila makikinig. And then, uh, after noon, ayun na, duda na ng duda hanggang sa kung ano-ano nang sasabihin. Kaya, Maraming maraming salamat po, ano, Miss Gina Torrico, sa inyo pong uh, nabanggit na ganyan. Ano? Sabi nyo nga po, kaya wag ipilit ang inyong kagustuhan. AlDub fandom knows better. Lalong-lalo na kung ikaw ay nakatutok mula noong twenty fifteen pa. Diba? So ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Ano nga ba ang mga naging uh, ganap kay Maine Mendoza sa social media? Isa-isahin po natin. Unahin po natin dito ay yung naging shape ng kanyang buhok, kung saan nag, nagmistulang mukhang strawberry, nagmistulang nagmukhang, uh, ano nga ba yung iba pang niyang inilagay doon? Uh, yan, mushroom, di ba? Nilagay niya rin po ng embudo, kung ano-ano pong pinag... Ito po yung pinagkatuwaan ng mga tao. Na, pero ang dami pong nagbigay ng mga kuro-kuro na isa nga po ito sa mga mensahe ni Maine Mendoza, na kahit na sino, kahit ano pang role ang ipagawa sa kanya sa sarswela, siya at nang siya ang magiging ganon. Diba? Yan po yung kanilang interpretasyon dun po sa mga sinabi niya ni Maine Mendoza. Ikalawa naman po dyan ay ang paghawak po ni Maine Mendoza dito po sa tiyan nito pong si Wally Bayola, kung saan binati niya nga po ng Happy Mother's Day ito pong si Wally Bayola. At ang sagot naman po ni Kuya Wally, ni Ninong Wally, no, ay uh, ikaw ang dapat kong batiin ng ganyan. Diba? Well, syempre, it's out of mic. Hindi na po, hindi na po niya, hindi po nila po pwedeng sabihin yan ng on air, ano, dahil may panibago na naman pong issue na lalabas. Ngayon, ito na nga po, no, si Aldenrichards ay tinatanong po ng tinatanong ng iba't ibang reporter at ng mga makukulit na fans about po sa movie niya with Kathryn Bernardo. Kung, ma- kung, ma- kung matutuloy pa raw po ba ang Hello, Love, Goodbye Part two. Okay, yan po yung uh, tinatanong nila. Pero bago po yung mga tanong, tanungan na ganyan, eh, tinanong nga po si Aldenrichards, ano bang masasabi mo dito po sa mga pinagpo-post ni Maine Mendoza? Uh, ikaw ba ay affected? Ikaw ba ay uh, uh, may po pwedeng sabihin? At uh, nanlaki nga po ang mata ni Aldenrichards. Nanlakihan niya po ng mata niya dito po sa nagtatanong at uh, ngumiti, ano? At uh, nag-change topic. Ibig pong sabihin dito, ayaw pong pag-usapan ni Aldenrichards sa mga ganong bagay ng maisa sa publiko. Okay? Kaya nga sabi nga nila, ito nga pong ginawa ni Aldenrichards ay yung nag-focus na lamang sa mga bagay na dapat isa publiko. Isa publiko na legal dahil nga po uh, ongoing ang sarswela nila. Walang iba kundi kay Kathryn Bernardo. At ngayon, hindi pa po dyan natatapos ang lahat. Marami po nagpapakalat, lalong-lalo na po ano, uh, sa pangunguna po nitong si Christopher Min, na ito raw pong si Aldenrichards ay panay po ang uh, dalaw sa bahay nito pong si Kathryn Bernardo sa tuwing wala po siyang taping. At panay nga raw pong padala ng pagkain, tulad nga po nung nasagap ng una nating commenter. Ano?
Sabi niya nga po doon, eh, hindi lang, hindi lang isang beses, kundi maraming beses, ano? At uh, yan nga po ay kwentong kwento, detalyadong detalyado sa kwento nitong si Lucy Fermin. At ngayon, uh, balikan natin yung komento ni Miss Gina Torrico, ano, itong mga dudangers na madaling maniwala, madaling mauto, okay? Para hindi tayo mauto, ano? Umpisahan po natin gaano nga ba ka-credible, paano nga, gaano nga ba ka-valid lahat ng sinasabi nito pong nagbabalita sa atin, lalong-lalo na itong si Lucy Fermin na hindi po uh, hindi po tumigil sa paggawa ng kung ano-anong istorya. Okay? Kung ano-ano po yung kanyang mga pinagsasabi. Ngayon, siya po'y nahaharap sa patong-patong na kaso mula nung una kay, uh, kay Bea Alonzo lang. Ngayon, eto na, Sharon Cuneta na po ang nagbigay ng kaso at ang kanyang asawa. Kaya nga ikaw ang tatanungin ko, kung proud kang naniniwala kay Lucy Fermin ay shame on you. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.